Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril 5, 2025. Sa araw na ito, habang bumabalot ang kalmadong enerhiya sa iyong paligid, may isang espesyal na paanyaya mula sa Sansinukob, isang pagkakataon upang muling maramdaman ang diwa ng kabataan sa iyong puso. Mayroong isang malambot at mapag-arugang enerhiya na dumadaloy ngayon, na parang mainit na yakap ng isang mahal sa buhay o banayad na halik ng hangin sa iyong pisngi. Sa ilalim ng liwanag ng araw, mararamdaman mong tila hinahaplos ng sansinukob ang iyong espiritu, pinapalakas ang iyong imahinasyon, at inaanyayahan kang sumayaw sa agos ng iyong malikhaing enerhiya. Ngayon ay isang araw para hayaang lumipad ang iyong isipan sa malalayong pangarap, upang tuklasin ang mga bagong ideya, at bigyan ng puwang ang iyong puso na magpahinga mula sa bigat ng responsibilidad. Bilang isang Pisces, likas sa iyo ang pagiging malikhain, mapanlikha, at puno ng imahinasyon. Subalit, may mga araw kung kailan nararamdaman mong tila ikaw ay natatali sa mga pangangailangan ng pang-araw-araw na buhay, ang trabaho, mga obligasyon, at iba pang mga gawain na tila pumipigil sa iyo upang yakapin ang iyong tunay na kalikasan. Ngunit ngayon, isang bihirang pagkakataon ang ipinagkakaloob sa iyo upang bumalik sa pinagmulan ng iyong kasayahan, ang pagiging malaya sa iyong pag-isip at damdamin. Huwag mong hayaang lamunin ka ng bigat ng mundong ito, sa halip, gamitin mo ang enerhiya ng araw na ito upang bumuo ng isang espasyo para sa iyong sarili, kung saan maaari kang maging ikaw ng walang alinlangan. Marahil, sa mga nagdaang araw, may mga damdamin kang hindi mo pa lubusang nauunawaan. Ang kalungkutan, takot, o pangamba ay maaaring lumutang, nagbabadya ng pag-aalinlangan sa iyong puso. Subalit, ito ay isang pagkakataon upang tuklasin ang lalim ng iyong damdamin at hanapin ang kaliwanagan sa iyong loob. Hindi masamang huminto sandali at tanungin ang iyong sarili, ano ang bumabagabag sa akin? Ano ang mga pangarap kong tila hindi ko maabot? Sa anong bahagi ng buhay ko ako nangangailangan ng direksyon?
Ang pagninilay-nilay sa mga tanong na ito ay makatutulong sa iyo upang hanapin ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Upang mas maunawaan ang sarili mong damdamin, mainam na sumubok ng isang malikhaing aktibidad na magpapalaya sa iyong isipan. Ang pagsulat ng iyong saloobin, pagguhit, pagpipinta, o kahit ang simpleng pagdoodle sa isang papel ay maaaring maging paraan upang ilabas ang mga damdaming hindi mo kayang ipahayag sa salita. Kung mahilig ka sa musika, bakit hindi subukang makinig sa mga paborito mong kanta at hayaang dalhin ka ng himig sa isang panibagong mundo? Ang pagiging malikhain ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng sining, ito ay isang paraan ng pagpapagaling, isang daan patungo sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Sa araw na ito, maaari mo ring maramdaman ang pangangailangan na humiwalay saglit sa ingay ng mundo. Ang tahimik na pagninilay-nilay ay makatutulong sa iyo upang makita ang mga bagay ng mas malinaw. Hindi kailangang maging komplikado, ang isang simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar, malalim na paghinga, at pagtutok sa kasalukuyang sandali ay sapat na upang maramdaman mo ang kapayapaan sa iyong puso. Ang pagsisindi ng kandila o insenso, pakikinig sa tunog ng kalikasan, o kahit simpleng pagmasdan ang langit ay maaaring maging daan upang maibalik mo ang iyong balanse. Pagdating sa iyong emosyonal na estado, mahalagang alalahanin na hindi ka nag-iisa sa iyong nararamdaman. Kung ikaw ay may pinagdadaanan, huwag matakot na lumapit sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Minsan, ang isang simpleng pag-uusap o yakap mula sa isang mahal sa buhay ay sapat na upang magbigay ng kaginhawahan. Huwag mong kimkimin ang lahat ng bigat sa iyong puso, ibahagi ito, at makikita mong mas gagaan ang iyong pakiramdam. Sa aspeto ng swerte, ang kulay na nagdadala ng positibong enerhiya sa iyo ngayon ay puti, ang kulay ng kaliwanagan, kapayapaan, at panibagong simula. Ang pagsusuot ng puti o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay makatutulong upang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse at makapagdala ng liwanag sa iyong isipan. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, 12, at 22. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala sa iyo ng inspirasyon at magandang kapalaran sa anumang aspeto ng iyong buhay, maging ito man ay sa trabaho, relasyon, o personal na pagpapasya. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsubok ng isang bagay na bago, isang bagay na hindi mo pa nagagawa ngunit matagal mo nang gustong gawin. Maaari itong maging isang bagong resipe sa pagluluto, isang bagong ruta sa paglalakad, o kahit isang bagong aktibidad na maaaring magbigay ng kasiyahan sa iyong puso.
Ang mahalaga ay bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga posibilidad na nasa harapan mo. Habang nagtatapos ang araw, pagnilayan mo ang lahat ng iyong naramdaman at natutunan. Ang bawat sandali ng introspeksyon, bawat paglalim ng iyong pag-unawa sa iyong sarili, at bawat hakbang patungo sa pagpapalaya sa iyong damdamin ay bahagi ng iyong mas malaking paglalakbay. Ipagpasalamat ang bawat leksyon, bawat koneksyon, at bawat pagkakataong lumago bilang isang mas malakas at mas maunawaing individual. Ang buhay ay hindi laging madali, ngunit sa bawat pagsubok ay may dalang aral, at sa bawat hamon ay may pagkakataon para sa pagbabago. Ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi ng may pasasalamat sa iyong puso, dala ang katiyakang ang hinaharap ay puno ng liwanag at pag-asa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.